Setyembre 2023, sinakop na Crimea. Isang Storm Shadow missile mula sa Britanya ang kakadurog lang sa isang bagay na akala ng Russia ay hindi nakikita. Hindi ito isang karaniwang target militar. Ito ang punong himpilan ng pinakalihim na operasyon ni Putin. Ang tinutukoy ko ay ang command ng Shadow Fleet na nagpapagalaw ng bilyon-bilyong dolyar ng iligal na langis. Naisip ni Putin noon na isang gusali lang ang nawala sa kanya. Hindi niya inakala na nagsisimula pa lang ang Ukraine. Dahil ang nangyari pagkatapos ng ataking yon ay tuluyang nagbago ng mga patakaran ng laro. Hindi tumigil ang Ukraine sa punong himpilan. Hinabol nila mismo ang mga barko. At ngayon, sa 2025, may kakaibang nangyayari sa mga karagatan sa buong mundo. Ang mga barkong tangke ng langis ng Rusya ay misteryosong sumasabog mula sa Mediterranean hanggang sa Dagat Baltic. Pero paano nga ba eksaktong magagawa ng isang bansa na halos walang hukbong dagat ang gawing pinakamalaking kahinaan ni Putin ang kanyang pinakamalaking ekonomikong kalamangan? Para maintindihan talaga natin ang nangyayari, kailangan muna nating makilala ang target. Ang tinatawag na Russian Shadow Fleet ay hindi lang basta koleksyon ng mga lumang barko na naglalayag sa mga karagatan. Ito ang pangunahing pinagkukunan ng pera na nagpapatakbo sa makinang pandigma ni Putin. Matapos magpatupad ang kanluran ng malawakang mga parusa sa langis ng Russia noong 2022, nagkaroon ng problema si Putin. Paano niya maipagpapatuloy ang pagbebenta ng bilyong dolyar na langis para pondohan ang digmaan? Ang sagot ay parehong matalino at desperado. Nagpasya siyang bumuo ng isang multong flotang barko. Ang flotang iyon ay lumago mula sa wala pang 100 barko hanggang sa umabot ng 400 hanggang 1,400 na mga oil tanker. Ito ay mga barkong nag-ooperate sa dilim gamit ang mga pekeng bandila ng mga bansa tulad ng Panama, Liberia at Malta. Gumagawa sila ng tinatawag ng mga eksperto na mapanlinlang na paglalayag. Pinapatay nila ang kanilang mga global positioning system, tracking system. Kapag ayaw nilang makita, pinepeke ang mga dokumento, palaging nagpapalit ng pangalan at nagsasagawa ng paglilipat ng langis sa gitna ng karagatan para itago ang pinagmulan ng kargamentong mula sa Russia. Ang mas nakakabahala pa tungkol sa flotang ito ay ang edad ng mga barko. Pinag-uusapan natin ang mga oil tanker na 20 hanggang 25 taon na ang edad. Higit ito sa pandaigdigang average na 13 taon. Tunay na mga lumulutang na time bomb ang mga ito na naglalayag sa mga karagatan na may kaduda-dudang maintenance at insurance. Pero ipinapakita ng mga numero kung bakit handang sumugal si Putin sa mga panganib na ito. Mula Pebrero 2022 Hanggang Hunyo 2025, kumita ang Russia ng mahigit 610 bilyong dolyar mula lang sa bentahan ng langis. At ang Shadow Fleet ang naging responsable sa napakalaking bahagi ng perang iyon. Noong 2024, 83% ng krudong langis ng Russia ay dinadala ng mga ilegal na barkong ito. Para kay Putin, bawat oil tanker ng Shadow Fleet ay kumakatawan sa milyong-milyong dolyar na kita na dapat sana'y naharang ng mga parusang ipinataw ng kanluran. Ang problema, alam din ito ng Ukraine. Doon nagkaroon ng sagot ang mga Ukrainian na hindi inaasahan ng kahit sino. Kung hindi mapipigilan ng kanluran ang mga barkong ito gamit ang mga parusa, papatigilin ng Ukraine gamit ang mga pampasabog. At ang lihim na sandata ng Ukraine para magawa ito ay may pangalan at apelyido. Ito ang mga naval drone na Seababy at Magura. Hindi lang ito mga simpleng laruan na kontrolado sa malayo. Ang Seababy ay may 6 na metro ang haba, umaabot ng 90 kilometro kada oras, at kayang magdala ng hanggang 850 kilo ng pampasabog sa layo na hanggang 1,000 kilometro. Parang isang higanteng matalinong torpedo ito. Samantalang ang Magura ay mas maliit, mas mabilis, at mas madaling imaniobra. Ang pinaka-advanced na modelo, ang Magura 7, ay may 7 metro at kayang magdala ng 650 kilo ng pampasabog. Pero heto ang nakakabilib na detalye. Hindi lang para umatake ng mga barko ang gamit ng mga drone na ito. Nilagyan ang mga ito ng mga missile na panlaban sa eroplano, kabilang ang sikat na Air Intercept Missile, Siam Sidewinder ng Amerika at ang R-73 ng Soviet. Noong Mayo ng 2025, isang Magura V7 ang gumawa ng kasaysayan nang pabagsakin nito ang dalawang Russian Su-30 na fighter jet. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, isang drone pandagat ang nagpabagsak ng mga eroplanong pandigma. Isipin ang eksena, isang drone na kasing laki ng maliit na bangka, naglalayag sa Dagat Itim, nagpapaputok ng mga misil laban sa mga Russian fighter jet sa itaas. Ang kakayahang ito ay nagpalabas sa bawat Ukrainian na drone pandagat bilang dobleng banta. Ngayon, kailangan ng mag-alala ni Putin hindi lang sa kanyang mga barko, kundi pati na rin sa mga eroplanong dapat sana'y nagpoprotekta sa mga ito. Pero ang tunay na katalinuhan ng estratehiyang Ukrainian ay hindi nasa teknolohiya, kundi nasa napakatumpak na pagsasagawa ng kanilang mga pag-atake. Isa sa mga pinakakilalang nangyari noong ika-28 ng Enero, 2025.
Ang target ay ang Sea Charm, isang oil tanker na naglalayag sa ilalim ng bandila ng Marshall Islands sa baybayin ng Turkey. Isang naval drone ng Ukraine ang gumawa ng isang metrong butas sa katawan ng barko at tuluyang winasak ang sistema ng propulsyon nito. Ang barko ay napadpad ng walang kontrol ngunit hindi lumubog. Ang pattern na ito ay naulit sa mga susunod na pag-atake. Noong ika-4 ng Pebrero, sumunod naman ang Grace Farum, isang oil tanker na may bandilang Liberian na nasa daungan ng Tobruk, Libya. Isang pagsabog sa loob ang sumira sa propulsion shaft. Kakagaling lang ng barko mula sa isang daungan sa Russia at may kargang langis para iwasan ang mga parusa. Noong ika-15 ng Pebrero, naganap ang maaaring pinakamatapang na pag-atake. Ang barkong Sea Jewel na naglalayag sa ilalim ng bandila ng Malta ay nakadaong sa pantalan ng Savona sa Italia nang dalawang sabay na pagsabog ang sumira sa katawan at sistema ng pagpipiloto nito. Natuklasan ng mga investigador ang mga palatandaang may mga umbok papaloob na nagpapahiwatig ng paggamit ng mga pampasabog na inilagay ng mga maninisid o mga magnetic device. Ngunit ang pag-atake sa katapusan ng Pebrero ang nagpakita kung hanggang saan kayang gawin ng Ukraine. Ang target ay ang Koala, isang oil tanker na may bandila ng Antigua at Barbuda, at ang pinakakamangha-mangha ay ang lugar ng pag-atake, ang pantalan ng Ust-Luga sa Russia, sa Dagat Baltic. Maraming pagsabog ang sumira sa mga makina at sistema ng pagpapaandar. Oo, ang Ukraine ang nagsagawa ng pag-atake sa loob ng teritoryong dagat ng Russia. Ang pinakahuli ay noong ika-29 ng Hunyo. Ang Villa Mura na may bandilang Maltese ay naglalayag malapit sa Benghazi, sa Libya, nang isang malakas na pagsabog ang lumubog sa makina at sumira sa propeller shaft at steering system. Sa lahat ng mga ataking ito, pareho ang pattern. Laging tinatarget ng Ukraine ang mga sistema ng propulsyon at direksyon, hindi nila tuluyang pinapalubog ang mga barko. Hindi ito aksidente, estratehiya ito. Una, dahil naiiwasan nito ang pagtagas ng langis na maaaring magdulot ng sakunang pangkalikasan at maglayo ng mga neutral na bansa. Pangalawa, pinapayagan nitong patuloy na itanggi ng Ukranya na sila ang may gawa. At, sa katunayan, hindi kailanman opisyal na inako ng Ukranya ang responsibilidad para sa alinman sa mga pag-ataking ito. Pangatlo, lumilikha ito ng imposibleng dilema para kay Putin. Kung nais ng Rusya na idemanda ang Ukranya sa internasyonal na korte dahil sa mga pag-ataking ito, kailangan nilang patunayan na ang mga inaataking barko ay bahagi ng kanilang Shadow Fleet. Ibig sabihin nito ay aaminin nila sa publiko na gumagamit sila ng mga barkong may pekeng bandila para iwasan ang mga internasyonal na parusa. Sa madaling salita, si Putin ay naipit sa isang patibong na hindi niya kayang takasan.
Pero ang epekto ng mga pag-ataking ito ay lampas pa sa mga individual na barkong nasira. Ang tugon ng internasyonal ay agarang at dramatiko. Ang mga bansa sa Dagat Baltiko, tulad ng Dinamarca, Sweden at Alemanya, ay nagsimulang humingi ng patunay na lahat ng mga oil tanker na dumadaan sa kanilang mga tubig ay may valid na insurance. Halos magdamag, naging mas mahigpit ang interpretasyon ng batas pandagat. Samantala, inilunsad ng NATO ang Operasyon Baltic Sentry, isang misyon ng pagbabantay na gumagamit ng mga eroplano ng patrol, mga barkong pandigma at isang bagong fleet ng mga naval drone na tinatawag na sail drone para bantayan ang fleet ni Putin sa real time. Ngayon, ang Dagat Baltic ay naging isang lugar ng matinding pagbabantay militar, pero ang tugon ng militar ay bahagi lang ng problema. Nagdulot din ng krisis sa pribadong sektor ang mga pag-atake ng mga Ukrainian. Nagpanik ang pandaigdigang merkado ng seguro sa dagat. Isipin mo, paano mo kakalkulahin ang panganib sa seguro kung ang mga komersyal na barko ay pwedeng masabotahe ng mga lihim na operasyong militar saan mang panig ng mundo? Ang mga tradisyonal na kompanya ng seguro na sumasaklaw sa 90% ng pandaigdigang paglalayag ay nagsimulang tumanggi ng coverage para sa kahit anong barko na may kahit kaunting koneksyon sa Russia. Dahil dito, napilitan silang lumikha ng isang parallel na merkado ng seguro kasama ang mga kumpanyang Ruso, Chino at mula sa iba pang hindi kanluraning bansa na nag-aalok ng kaduda-dudang coverage. Ang ilan sa mga kumpanyang ito ng seguro ay natuklasang naglalabas ng mga dokumentong ganap na peke. Ngayon, si Putin ay humaharap sa tumataas na gastos para mapanatiling gumagana ang kanyang Shadow Fleet. Bawat pag-atake ng Ukraine ay hindi lang nag-aalis ng isang barko sa serbisyo ng ilang buwan, kundi nagpapataas din ng husto sa gastos ng seguro at pagpapanatili ng lahat ng iba pang barko sa fleet. Tulad ng nakikita mo, ginawang isang napakalaking problemang pinansyal ng Ukraine ang Shadow Fleet ni Putin na dapat sana'y solusyon niya para makaiwas sa mga parusa. Pero marahil ang pinakakahanga-hangang aspeto ng kampanyang ito ay kung paano nito pinatutunayan ang isang teoryang militar na halos 200 taon na. Noong ika-19 na siglo, binuo ng French Navy ang doktrinang Jean Ecole na nagsasabing kayang talunin ng isang maliit na navy ang mas malaking navy gamit ang maraming maliliit, mabilis at murang sasakyang pandagat laban sa mga pangunahing barko ng kalaban. Eksaktong ginagamit ng Ukraine ang doktrinang ito gamit ang teknolohiya ng ika-21 siglo.
Kahit wala silang traditional na navy, gumamit sila ng murang naval drones para maparalisa ang isang katlo ng Russian Black Sea Fleet. Ngayon, pinalawak na nila ang estratehiyang ito mula sa digmaang militar papunta sa digmaang pang-ekonomiya. Inaatake ang mga barkong pangkalakal na tunay na kapital ng ekonomiya ng Russia. At ang hinaharap ng madilim na digmaang ito sa mga karagatan ay nagsisimula pa lamang. Nagsimula ng tumugon ang Russia, gumagawa ng sarili nilang mga kontra-droneng pandagat at gumagamit ng mga helicopter at jet para magpatrolya sa mga rutang pangkalakalan. Maaaring simulan ni Putin ang paggamit ng mga barkong pandigma para samahan ang mga mamahaling oil tanker na lubhang magpapataas ng panganib ng direktang sagupaan sa mga puwersang Ukrainian o kahit sa mga tagamasid ng NATO. Ngunit naipakita na ang halimbawa. Iba pang mga bansa na may ganitong uri ng fleet tulad ng Iran at Hilagang Korea ay pinag-aaralan ang parehong mga kahinaang ipinakita ng Russia at ang mga paraang binuo ng Ukraine. Mas madali na ngayon para sa maliliit na bansa na magdulot ng malaking pinsala. Pinatunayan ng Ukraine na sa panahon ngayon, ang isang maliit na bansa na may matalinong teknolohiya ay kayang atakihin ang ekonomiya ng mas malaking kalaban, kahit malayo sa kanilang mga hangganan. Akala ni Putin na hindi makikita ang kanyang Shadow Fleet. At ang Ukraine, ipinakita nila na sa panahon ngayon, wala nang lugar na mapagtataguan sa karagatan. Ngayon, gusto kong malaman ang opinyon mo. Pagkatapos ng lahat ng nakita mo rito, sa tingin mo ba mas epektibo ang estratehiya ng Ukraine na direktang atakihin ang mga barkong nagpopondo sa digmaan kaysa sa tradisyonal na mga parusa ng kanluran? Iwan mo ang sagot mo sa mga komento. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito para maintindihan ang madilim na digmaan na nangyayari sa mga karagatan, ibahagi ito sa mga kaibigan mo at mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang ganitong analysis. Hanggang sa muli.